Nasa ukak ta matumba no ka. Pag wala siyang tukod, tutumba. San? Kabatitan. Small, large. Ay, small, medium, large. Ano pala yung ano kanina? Isa. Yung bagong tanim ang pinakamalaki. May bago akong tanim, mangga. May isa doon sa dulo. Tabi ng gate. Tatanim. Ito pa isa. Mangga na naman. Tapos yun. Mangga ulit. Sana mabuhay silang tatlo. Saka yung niyog kahapon. O, di ba? Sana mabuhay kayo. Isang taon lang magbubunga na to.